Hello mga kapuso! It's sunny day today here in Finland. Monday ngayon, may pasok tayo sa school. May isa tayong subject na need pasukan ngayong araw. Tara, samahan niyo ako kung anong gagawin ko ngayong araw.
Iniwan ko ang pagiging pharmacist sa Pilipinas para makipagsapalaran dito sa Finland at para hanapin ang tunay na magpapasaya sa aming mga puso.
Si Jerico po talaga yung nakahanap ng agency for student pathway po namin. Chinek po namin talaga kung legit yung mga nakakausap niya rin. Pinaka-goal po kasi namin is kailangan nga po yung katulad ng nasabi niya kanina na kailangan sabay po kaming pumunta dito. Yung in-offer po ng agent is sa Finland nga po na may, ito po, may student pathway. Then, nag-email po sila sa amin ng mga available courses for that year na pwede po kaming makaalis agad. So, ayun po, ang course ko po is Top Up Business. The course is for one year lang din po.
Sa expenses po, medyo malaki po. Umabot po kami ng almost one M kasi ang mahal po dito yung tuition fee niya po. Umabot na siya ng around ten thousand euro. So that's around, uh, six hundred thousand. Bukod pa po yung sa mga processing fee. So ganun po. Talagang yung pag-migrate po namin dito sa Finland, kahit po ganun kalaki yung ginastos namin, parang maka-stay po kami ng legal dito. Sugal yung ginawa namin.
Simple rin naman ang buhay namin sa Pilipinas.
Graduate po ako ng Business Administration. So before pandemic po, uh, magkasama po kami ng kapatid ko. Nag-work po kami uh, sa freelance uh, real estate agent. Nagpaparent po kami ng mga condo. Then nung nag-pandemic po, ayun po, parang close po tayo, humina po yung condo, yung rentals, nag-forex uh, trading po ako. At the same time po, tumutulong po ako sa family business namin. Meron po kaming poultry ng itikan, tumutulong po ako sa magulang ko. Kapag ka po anihan, tumutulong po kami sa bukid.
Pero alam ko sa puso ko na may kulang at kailangan ko itong hanapin. Kaya nakipagsapalaran kami ng aking asawa.
Dream ko po talaga yung mag-migrate dito sa Europe, somewhere in Europe. Tumira sa ibang bansa, hindi lang po basta maging turista, maging residente po ako. Maranasan ko po yung ibang environment na wala sa Pilipinas. Maranasan ko po yung magandang healthcare, magandang public service, transportation, yung respected po yung bawat isa.
Plano naming mag-asawa na pagkatapos kong makagraduate, makapaghanap ng stable na trabaho at makapag-ipon para sa binubuo naming pamilya.
Honestly po, uh, dito po sa Finland, medyo mahirap din pong makahanap po talaga ng work. And alam ko pong saksi po ang mga Pinoy po dito, lalo na po yung mga bagong dating.
Lalo na po sa part-time job, most especially po sa city po namin dito sa Tampere, talagang sobrang hirap din po and challenging makahanap ng work. Currently po, I'm having my O J T po sa isa po sa mga supermarket dito. Ginagawa po namin is nag-i-stocking po kami ng mga deliveries and shelving ng mga stocks, ganun po. Then nagki-clean din po kami sa O J T po namin. So hopefully po ay ganong trabaho po yung makuha po namin after graduation. But sinasabi po talaga sa amin, kailangan talaga ng Finnish language proficiency, which is mahirap din po talaga. Sobrang hirap din po talaga ng language for Filipinos na bagong migrate po talaga dito. Ah, talagang kailangan na, kailangan na pagtuunan po talagang pag-aralan ng language. Yun po talaga ang priority ng mga gusto po talagang pumunta dito sa Finland.
Pero bitbit namin ang sipag at lakas ng loob at ang paniniwalang hindi kami pababayaan ng Diyos saan man kami makarating.
Pagtapak ko po talaga sa Finland, parang grabe Lord, grabe yung surprises mo sa amin mag-asawa. Hindi ko in-expect po na makakarating po kami ng Europe. Then sa tulong din po ng, ng magulang po namin. Magulang po ni Jerico, specifically po. Iba po talaga yung paligid, yung environment talaga. Talagang sobrang mako-compare mo po siya sa, sa bansa din po natin na pinaka pinasasalamat ko po sa Panginoon yung na, na, na namamangha na lang po talaga kami sa mga nangyayari din po sa buhay po namin. Though hindi pa man po super successful pa po kung masasabi, pero alam po namin na, uh, God has the best plans po para sa aming mag-asawa po rito.
Ay mga kabayan, habang pauwi kami, oh, nakita namin Aurora, oh. Hee!
Sobrang ganda niya eh.
Hello.
Tapos nung time na yun talagang, ah, humuhugot kami ng lakas sa isa't isa.
Habang pauwi kami, Aurora Borealis.
Talagang nagpupulot kami ng cans. Parang ganito ba yung buhay natin dito? Hindi na ba magbabago? Yung pagod na kami habang pauwi. Talagang habang papalapit kami, nakita namin sobrang liwanag nung langit. Talagang nakita namin kulay berde siya.
Wow, nice.
Picturean mo ako.
Talagang isang line, naglalaro siya, parang dancing lights.
Mm. Nagsasayaw eh.
Isa na nga ba itong sign tungo sa katuparan ng aming mga pangarap?
Parang ganun yung tinake kong ano doon, sign nung nakita ko siya kasi pagod kami noon, parang yung routine namin, ganun na lang. Nung time na yun, talagang sinabi ko, sign to sa God na meron kaming pag-asa rito. Parang doon po nagsimula na dumating na yung trabaho na hinihintay namin, yung full-time job.
Morning mga kapuso. It's uh, four thirty A M here in Finland, pero ayan na, maliwanag na siya. So, antok na antok pa ako pero six A M yung duty namin today. Kaya tara, get ready.
So, bawal mag-video sa loob. Dito yung pasukan namin mga empleyado. Bakit nga ba Finland ang napili namin sa dinami-dami ng bansa dito sa Europe?
Talagang sobrang ganda rito sa Finland, yung public service nila, yung transportation nila, how they respect yung tao dito, yung equality. Then, yung government po nila, talagang tumutulong po sila sa mga mamamayan po nila dito.
Mga dapat gawin kung gustong mag-apply bilang estudyante dito sa Finland. Una, pumili ng program at university. Bisitahin ang study info dot f i, ang official portal ng Finland para sa courses at universities. Pangalawa, ihanda ang requirements at mga dokumento. Pangatlo, mag-apply sa university via study info dot f i. Tandaan, January ang application season para sa pagbubukas ng klase tuwing autumn. Pang-apat, magbayad ng tuition fee at hintayin ang admission result. Makatatanggap ka ng letter of acceptance na kakailanganin sa pag-apply ng visa. Panglima, mag-apply ng student residence permit na katumbas ng visa o residence permit for studies. Pang-anim, maghanda para sa pag-alis. At panghuli, pagdating sa Finland, bisitahin ang Digital and Population Data Services Agency para i-register ang tirahan at personal details. Dito rin ibibigay ang iyong Finnish I D number. Pumunta rin sa eskwelahan at mag-enroll ng personal. Siguraduhin legit ang agency at mga taong kinakausap o opisinang pinupuntahan. Maaaring i-verify ito sa D M W o Department of Migrant Workers, formerly P O E A.